Masarap? Masarap?
Opo.
Sabi niya, Michelle, ano pasalubong niya sa akin? Sabi niya, wala. <laughs>
Saan ba kami galing?
Magpaalam ka na kay ate, ate kay Kuan. Mamaya, ne.
Sa akin.
Indam.
Oo.
Ay, ate.
Sabihin mo sa kanila, idala, itabi na nila yung...
Matapon, hawakan mo maigi.
Sabihin mo sa kanila, itabi na nila yung bahay nila sa bahay natin, ah.
Tapos susunod naman kayo naman na yaya mag-sleep over doon. Kaso, may wifi naman kami, huwag kayo mag-alala. Mahirap lang doon pag walang ano, wifi.
Ang tweet naman! Ang tweet naman!
Um, hi kayo, hi kayo sa vlog. Hi, hi, hi.
Sana all! Ang tweet naman! <laughs> Sama.
Inggit na naman yung isa dyan.
Ako din naman, mahal.
Yana.
Sana all.
Inggit naman yan eh.
Ah?
Inggit na.
Wala na talaga yung camera ko, yung video ko talaga.
Magpabalik ako, ma'am.
Ay, ang tagal mo. Ikaw na lang hinihintay.
Oo, oh, bilisan mo na.
Bilisan mo, anak.
Mm.
Dali na. Dalawang subo lang yan. Katagal-tagal mo ay, oh. Hmm?
We!
Tagal mo naman, anak.
Madaling ka kasi naman.
Sabi ko kasi tulungan kita eh, tikman ni mama eh.
Papo!
Tikman ni mama. Patikim mo kay mama, anak.
Uy, ang bagal mo naman.
Patikim mo naman kay mama. Gusto niya tikman, oh.
Papo!
Tapos na.
Kuha sana kayo ng dalandan.
Ma!
Kahit konti.
O ma! Huwag mo ubusin!
Dalandan?
Wag yan, inubos mo!
Sarap. Ang sarap yung timpla niya. Sarap.
Mm-mm.
Ang sarap. Ganyan ang salad.
Sobrang sarap. Ganito kasarap.
Sobrang sarap. Ganito kasarap.
Iwan ka na dito.
Oh, dalawang subo na lang yan, anak, ha?
Kahit konti lang.
Nalagay ko sa freezer.
Hmm.
Siyempre, may dadakot niyan.
Wala.
Meron.
Ulit-ulitin ko to.
Katikas-tigas naman ang kwan.
Last na lang ba yan?
Yung jacket ko muna unahin ko.
Hmm. Papaalam ka na. Sipag naman ni Yani. Ay, ganun pala yung sa loob niya.
Mm. Pwede nga tayo lagay dyan eh.
Pwede si ano? Ito oh.
Ikarga nyo na, Wawa, oh. Wawa, ikarga mo siya doon sa loob ng washing.
At saka dito, Jen.
No!
Ang tagal-tagal niyang kumain.
Mabigat, mabigat pa ata yung nilalabhan kong comforter.
Oh, kiss ka na kay Wawa.
Bye-bye.
Ay, sorry.
Eh, oh.
Oh, bye-bye. Sabi mo, itabi yung bahay sa bahay natin.
Eh, sabi niyo po yung bahay niyo sa amin.
Mm-mm. Welcome palagi dito, ha?
<laughs> Oh, kiss ka na kay Ate Rian.
Bye-bye, Mama. Bait ka. Mm. Sige, oo ka ha.
Oh, kiss ka na kay Ate Rian.
Huwag mo nang paanohin si, ano, si Ann.
Oh. Kiss ka na kay Tita Bel.
Bye-bye, Rian!
Bye-bye. Bye-bye po.
Bye-bye,
Ay, tawel
Bye-bye.
bye-bye.
pala ni tita mo to.
Bye-bye, Kuya.
Ako nilalagay bel towel mo dito.
Kiss ka na kay Tito R.
Shell! Kiss ka na.
Thank you for this.
Kiss ka na kay Tita R.
Bye!
Bye-bye po.
Bye.
Oh, kiss na.
Ingat.
Kiss ka na kay Ate Yani.
Yung cellphone mo, bye.
Bye-bye. Nandito na. Bye-bye, Yani.
Oh. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Hindi ka sama kay ate, ano ah?
Si Papo. Hindi ka pa nagpaalam kay Papo.
Uwi ka na nga, Michelle. Dito na.
Ay, mag-uwi tayo ng dalanghita. Oh, nangunguha sila ng dalanghita. Ang daming dalanghita po, oh, mga besh.
Mama, dito na ako ah. Mag-ingat kayo sa daan.
Ayan. Dami pong mga dalanghita.
Yung bata ka.
Oh.
Pampo na daw si Alicia.
Mm-mm. Ingat na kayo sa
Hindi, sinabi kasi ni Inang, pakisabi ko ng dalanghita, ah, bigyan ako ng dalanghita, sabi niya.
Ay, puso na laglag. Ay!
<laughs>
Bakit?
Ang laki ng chinilas. Ang laki naman chinilas kasi.
Tignan mo, ba't idadala mo yan? Ay.
O, Besh.
Oh, besh daw, oh, kunin mo na na. Oh.
Ang mga bakasyonista.
Nagdala pa talaga ng bag.
Hindi, bye-bye.
Siyempre ah.
Nak, maiwan ka na daw.
Naiwan ka na!
<laughs>
No!
Dito ka na lang daw.
Yes, tas mo.
Maiwan ka na.
Alis ka muna dyan! Bakit? Sasakay kasi muna.
Bye-bye.
Si Papo driver ko.
Okay na? Bukas na?
Bye-bye. Ingat.
Thank you po. Mm.
Ito kasing bag natin saan ba ito ilalagay?
Bye-bye ka na, nak. Bye-bye ka na.
Bye-bye po!
Dito.
Bye-bye.
Bye-bye po!